Good morning.
Yan, good morning mga katatak.
Morning mga katatak.
Unang customer natin ay Bear Clean. Galing sa Cavite. Ngayon, binibilang na ni Kadinis. Yan. Binibilang na ni Dennis para bago natin umpisahan natin. Yan. Shout out kay Carlo. Yan. Kay Junior, kay
Joel. Boss Joel ko.
Rodin.
Ang loyal
Kag yung partner natin na 3 linggo na ngayon na
Loyal yan, loyal. May sahod na kami.
<laughs> Sahod. Pagkatapos, shout out din kay Dennis na masugid natin na taga-layout. Ang masama, naiwan yung sa Bagyo na isa.
Sino yung kasalanan?
<laughs> Dahil sa kapabayaan ng naghakot sa likod ng cutter. Ito kay Jess Misula. Yan. One week na tito Jess. Sana napanood mo. Yan, shout out na rin kay Tata Inting Vlog.
KLB, KLB, LB.
Yan, kay LB Sorelia. Yan, shout out. Kay Sir Andy Rabino. Kay Excel Bin. Shout out sa inyo. Kay Jeros Flores Vlog. Kay Sabaski. Kay Pawix Pro, nasa Cebu.
Limang plat. Kinching building.
May plat na.
Napakit ko mukha mo. Yung mga ayaw rito.
Yan.
Lot lima.
Oo.
Ilang building?
Si Kuya Johnny. Yun.
13.
Bago natin umpisahan ang pag-binding, kailangan mabilang para mamaya hindi na magulo, bibilangin nila. Kasi na binding na. Ah, nabinding na. Nabilang na siya.
14.
Yan. Ayusin mo din, ah.
Yan, mga flat bin to. May mga ilalagay pa sa ilalim para hindi maipit kasi pinaka-screen ang ilalagay. Yan, shout out na rin kay Marlon Lopez ng RRYJ. Nag-comment, mali daw yung banggit ko. Importante, may R kag G sa dulo.
29
Yan, kay Ricky Rosso.
Ha? Hindi, flat na rin yan.
Shout out na rin sa'yo. Magpapahiwatig ka na dito. Ang tagal mo nang wala.
SP, IC.
Uy, ba't nandito ka? Wala ka doon? Ha?
Yan, mayroon na kaming customer din, si Ding. Yan mga katatak, sisit up muna namin ni Marlon yung pinaka multi namin. Ang camera natin, ihanda na natin dyan. Hindi natin eh. Ito mga katatak, kailangan namin i-package to sa gitna kasi baluktot yung plansa. Okay, unahin na natin yan. Eh, ano na lang. Unahin muna namin mga katatak yung pan.
Ay, dito men! Dito! Dito! Dapat master, tuwain mo na to. Kasi dan. Ano ba yung ano? Yeah, ilawan. Oh, ayos ba? Hindi na naiyawan eh. Wala pa ito, wala pa may-ari. Wala pa gano'n gawa eh. Init naman. Master, mata mo na to. Pre! Okay na yan, ano na? Papagatay na naman ng Okay guys.
Darating ka dito, wala kami pambayad, hindi mo.
Pinamano ko kayo. Oo, pero kung hindi kayo pinamano ko, pwede. Meron na, wakas. Kakain na rin ang mga soft drinks dyan.
Yan mga katatak, di yan ang bulnos. Yan. Kasi nabakatan na namin, katulad yan, may bakat na yan, may ikis. Dito nila gagawin kasi isang molde. Ihinto muna natin yung video kasi napakahaba naman ito. Mamaya na lang tayo mag-video ulit. Katatak, tapos na namin yung Berklin. Ngayon dito na kami magbabakit si Joel. Yan, pakita lang natin yung kinakarga. Yan, ano na lang natin kay Parang Lex para maka-video siya.
Oh, pwede mag-video. Go, go, go. Wala, wala mag-video. Tapos, interview mo si George. George, ano masasabi mo, George?
Wash out!
Wash out!
Sa kapanalo ni Carlos Yulo, ano masasabi mo?
Ha? Eh, wala tayong ambag dun eh.
Kaya yung balato? Ha? Okay kay Marlon. Lon.
Oh.
Anong balita, Lon? Ha? Ay, si Master, si Master.
Ano?
Uy.
Kay Mokong! Shout out kay Mokong!
<laughs> Oh, Master! Kumain ka na ba?
Tapusin ko na to. Bago kumain.
Okay. Oo, tama yan. Ano, dire-diretso na. Oh, itong dalawa na to, oh. Kailangan yata ng pera nito. Talagang kumahapit eh. Oh.
Kailangan.
Ang matindi pangangailangan.
Wala na pambili ng gasol, isang buwan na eh.
Yun lang.
Uling ng ginagamit eh.
Oh. Silang dalawa na natira dito, oh. Oh.
Ganda pang video yan, no?
Oh, di ba?
Malinaw, no?
Linaw. Oh, di ba?
Pambalag talaga yan, no?
Pang-vlog talaga to. Para lang ini kay JD Katatak yan.
Ha?
Oo, kay JD Katatak. Subscriber ka na ba, Master?
Ha?
Nanonood ka na sa vlog niya? Kay JD Katatak. Manood ka. Ano sa tutulog sa gabi? Mga
Mas city.
medyo ano ka na. Alas 7, maaga ka pala tutulog. Gusto mo pa mas maaga? Alas 3 ng hapon, tulog ka na.
Wala, sa biyahe pa ako ron.
Oo. Oh, sige na. Okay.
Wala. Sino ba ito? Natakot.
Okay na. Johnny.
Okay na?
Okay. Oh, pala, break time na, Master.
Kaya, break time na. Kain muna tayo mga katatak.
Okay. Okay. Oh, Johnny. Kain ka na, Johnny.
Kumukulo na yung tiyan.
Okay.
Ayan po. Ayan po ang tamang pag-video. Yan po, si Boyang, nasa may likod ng bending.
Eh.
You know, yan po ang proseso.
Ano lang yan? Eh. Pagbalik tapos yan.
Mga katatak.
Oo, napakahusay niyan.
Ikot mo.
Napakahusay po ng vendor operator na yan. Ayan po. Oh.
Basta kaya lumusot.
Dito lang yan sa Caloocan.
Ito lang po. Shoutout daw. Shoutout.
Shoutout kay Warren!
Yan.
Yung magaling sa bending.
Oh, Boss Ed. Wala ka ba masasabi kay Sammy? Boss Ed, wala ka ba masasabi kay Sammy? Wala, wala talaga.
Eh.
Yan po.
Kita mo?
Nagsimula po siya sa plain sheet. Yan po ang plain sheet.
Stainless po yan.
Nang binend po, ganyan po naging itsura. Ayan po, ganyan po kagaling si JD Katatak mag-bending, mga katatak. Seryoso pagdating sa trabaho. Madaling lapitan, mahirap tingnan. Yan si JD Katatak TV. Ayan o. Ayan o, napakahusay ng operator yan. Ayan po ang finished product ko. Diba po? Napakahusay ni JD Katatak. Ayan po, oh, finished product.
Ganda po yung pagkabent niyan.
Yan ang operator.
Sabi ka naman dyan!
Nagwawala po si Kasami. Ayan po. Ayan po. Ayan. Shoutout mo na, oh, Kasami. Ayan po. Are you ready? I'm not ready.
Mahusay na siya, oh.
Oh, mahusay na. Oh. Ayan o, ang loyal na.
Ah, mami, mahusay na to. Huwag mo pagurin, ha.
Ayan.
Tuwing Sabado na lang. Hindi mo lahat ng paglalaba.
Ito po, ebidensya na pagod yung tao, huwag niyong paglalabahin, ha.
Oo.
<laughs>
Huwag mo dagdagan. Ayos na yun. Tuwing Sabado na lang kasi.
Ito po, ebidensya.
Hanggang magdamag na yun, maglalaban na yun.
Pwede naman pagpabukas yung labahan, eh.
Alas 4:30 na. Tuloy pa rin.
Ayan po ang finished product. Hindi na mo plain sheet.
Boss Ed, ano to?
Spaceship!
Ay, overkill pa?
Hindi, naka 45 lang yan, master.
45?
Naka 45 lang yan, master. Iaayon mo lang siya rito, oh. Iaayon mo na siya rin, oh.
Saan?
Yan, yan. Iaayon mo.
Ididikit niya yun?
Oo.
Hindi overbend.
Hindi.
Ay, mali.
Mali notching mo, master, eh. Dapat sa kabila yan. <laughs>
Mali yan. Ito ganon siya, oo.
Sa kabila pala 45.
Bale, ano ko na lang, sara mo na lang.
<laughs> Sara mo na yan, pagpiliran na lang ni master yan.
Ano, eskwalado na lang to.
Oo. Hindi, yan, 45 mo lang.
Tinuro ko kanina sa'yo, nandito na, sabi mo dun eh.
Hindi, sabi mo, ang duga mo, sabi mo. Sabi mo sa akin, kala mo maloloko mo ko. <laughs> 45 lang pala yun eh. Ay, si Boyang, oh, pagod na pagod, oh. Yan eh. Ha. Yan ang kilabot ng mga kolehiyala dito, si Boyang. Ito ang pinaka-loyal dito, si Boss Joel. Subok na yan.
Sabok na ng panahon.
Nakarating na sa ibang bansa yan.
May pasobra pa ako kailangan pa.
Okay. O, ayan ha.
Ay, ito mailbox?
Hindi.
Oh, parang hindi, tatakip sa ano yan.
Cover lang yan, cover.
Baliktad nga.
Oo nga, sabi sa'yo, baliktad yung notching mo eh.
Madali lang yan. Dikitan lang yan.
45 na lang yan. 45 lang yan.
Hindi pa pwede. Pangit.
Hindi, ito ba?
Dalawang lupi to.
45 na lang.
Sa dulo, dalawang lupi.
Oh, dalawa yan. Lalagyan tornilyo yan eh.
Papasok lahat.
Oo.
Okay.
Ano, tapos ka na nito?
Eh, may mga kakatan.
Okay na po yan ha, mga kapatid.
Kailangan ko na lang to.